Guys, good morning. Uh, GTA Cars, check muna tayo ng mga for releasing natin na unit kasi mag-uundas. Uh, ano yung mga gagawin natin at marami rami tayong mga nakapila today. Um, itong white, for releasing na to, EcoSport, uh, reserved na. Uh, kakagaling na ito sa workshop, nababa na yung transmission, palit buong shift fork A and B. And itong red, uh, hopefully today or back tomorrow morning, marilis natin to. May tinatapos na lang Saan yung kaya Duin sa headlight, no? Uh, parang dini-detail tapos, after nito, tayo na kasi yung gumagawa nito eh. So, after nyan, papatay step detailing na natin to para ma-release na mamaya or tomorrow. Tapos, eto sa yung kakakuha mo sa workshop, no? Oh. So, napalitan na yung transmission, pati yung mga backplate, no? Shift oh. fork and B, lahat, buong, halos buong set. So, eto yung napanad nyo yung kinuha namin do sa Bulacan. Uh, walang issue yan guys, yung galing pa kami pampanga, yung Ford Focus na white na hindi nabili, ito yung gamit namin noon. so, balikan, yan dito sa shop walang issue, Uh, pero syempre so people down transmission uh, brand nyo na yan shift fork brand pati yung clutch so ayun madumi pa di detail natin yan tapos ano pa yung iba natin sep itong focus uh, mga ano to eh ang binigay natin timeline kina bossing around 2 to 3 weeks ah uh, medyo marami pang work to be done dyan nakapila pa yan for transmission pull down ito sep no yung yung white. Ito, white. Ayan, ito pala. So, itong white na Fiesta, ito yung sila bossing from Canada. Shout out, sir, um, sa si father nila na pinare -serve. Um, Ano dito, sir? Top-top. red unit. Yung wiring, ang head unit. Tapos, syempre, detailing. Na-pull down na yung transmission niya, no? Baba na trani. Baba na tranny. kunin tapos ay kaso papalitan pa pala pa yung radiator no radiator kasi yung temp uh, hindi siya overheat pero nasa 102 eh so alam niya naman dito pag di kami satisfied ayusin ulit namin yan palit kami ng radiator kung ano pa mga siguro reservoir mga return hose uh, ito pa pala yun, nakita ko yung blue titanium yan no titanium na black ayan so itong blue uh, reserve na rin to kina sir Naalala ko to, ito yung unit na Galing pa silang Boracay, galing airport, tas nag, uh, nagpa-reserve ng unit. So, ito yung Black Edition. Kita nyo yung pogi niya, no? Titanium yan, guys. Pero, um, ito is for engine refresh. So, nakapila din yan. Tapos, syempre, pati transmission kasama na. Ito pala. Ay, nakakita ko lang yun. Eh, punit na pala yung gulong. So, palit din tayo niyan, syempre. paint na rin to pati yung refresh ng engine and yung mga cooling system. So dahil manual yun guys, medyo mas mura yung uh, mga components niyan. Hindi naman mura pero compared sa automatic, mas ma ano yan. Pero yung process niyan parehas lang. Full pull down ng transmission pa rin yan. So kahit manual, ganun ginagawa namin. Um na pa ba? Sa workshop so, apat apat. Yung ano ba Eco Sport na red. Tapos may dalawa tayong, ilang Fiesta ba yun? Fiesta na Celestial Blue. Yung blue. Tsaka, Cel Celestial Blue. Anong ginawa doon? Turbo. Ah, pinalita ng buong turbo. Hmm. Kasi yun, nababa na yung tranny nun, di ba? Actually, for releasing na pala yung Celestial Blue namin na Fiesta. Nandun sa workshop eh. Ganito yun guys, yung color niya. Mamaya, uh, may videos naman tayo ng lahat. Ayan, ganun no. Celestial Blue. So, for release na dapat yun no. Kaso, nag parang humahagok, taas baba yung menor. So, tagal nilang dinayagnose. Uh, medyo bihira kasi nasisira yun eh. So, fortunately, kailangan pagpalit ng turbo. So, kahit ganon, titipid-titipid, palit tayo ng turbo kung ano yung kailangan para walang issue. So, may isa pa uh, uh, red na EcoSport, nababa na rin yung tranny, pero for paint pa yon So, yung mga yon is mga, siguro after na ng ondas. So, yun guys, medyo mahaba video kasi na parami nating releasing na inaasikaso. And may mga iba pa doon na nagpapa-check din and repair doon sa workshop. So yun guys, uh, GTA cars po. Maraming salamat. Open kami hanggang tomorrow or sa Undas. Wala ata kaming holidays guys. So yun, punta lang kayo dito anytime. Thank you guys and uh, ingat kayo sa biyahe ngayong Undas at GTA cars po. Salamat.